Angelica Panganiban, napataas ang kilay sa pagdawit din umano sa kung ano ang natapos ni Kimmy sa pag-aaral. Mahirap kapag sikat ka, gagawin lahat para masira sa taong bayan. Damay pa pati sa kung ano ang napatunayan nito sa edukasyon. Kung babase naman tayo sa kasipagan ni Kim Chiu, baka matapos pa tayo hanggang bukas. Lahat ng mga pagtatrabaho niya simula Pinoy Big Brother o P B B hanggang sa kasalukuyan, dugot pawis ang inilaan para makamit ito. Yung yaman na kung ano meron siya, saksi din ang mga supporters na nakilala at sumubaybay. Ayon pa sa ibinahaging opinyon o komento, naalala ko po noong interview ni Sir Eric. Ilang beses daw umiyak si Kim Chiu. Hirap na hirap siya sa role na Alinlang. Dahil alam niyo naman na napakabuti ng puso nito. Kaya hindi siguro niya ma-imagine na magiging ganon na babae siya sa role na iyon. Ngunit dahil mahal ang trabaho at sa tulong na din ni Sir Deo, nagtagumpay siya. Si Kim Chiu is unstoppable sa career niya. Hindi namin minamaliit ang edukasyon. Ngunit matuto din sana tayong respetuhin ang pagkatao ni Miss Kim Chiu. Mga kaibigan at mahal sa buhay ang mga kalaban ninyo sa patuloy na pagbabash. Malayong malayo na siya sa kanyang rating sa buhay. Mga pangarap niya ay matagal nang natupad. Patuloy pa rin na nagsusumikap sa buhay.